Good morning, everybody. Good morning, good morning. May pasok ang mga alaga ni Inday. Ayan tayo eh. Umpisa na naman tayo sa pagluluto ng mga baon ng mga alaga eh. Busy tayo nito. Ayan. Tayo. The time is, what time na? 5:24 ng umaga dito sa bansang Bahrain. Prepare na tayo ng mga baon ng ating mga alaga. Ito na po ang baon ng aking mga alaga, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan siya. Niluluto ko pa lang yan. Chicken popcorn. Ayan, tatlo lang baonan. Ayan. Tatlo ang baonan. Yung isa walang baonan. Hindi na siya magdala yata kay malaki na siya. Ayan, may dalawang klaseng juice ang mga alaga ko. Juice at saka tubig. Yan ang baon nila. Yan. Check everything, your pencil and your kwan, notebook. Ay, buto. Iso ka, sayang yung load. Ay, load. Corn. Basta hindi mawawala itong everyday kung nagawa, umiinom ng warm water. Ayan ang baon ng isang bata, dalawang tubig, dalawang juice.